Araw-araw na mga salita ng Diyos. Hinggil sa gawain, naniniwala ang tao na ang gawain ay pumaruot parito para sa Diyos, mangaral sa lahat ng dako at gumugol para sa kanyang kapakanan. Bagamat ang paniniwalang ito ay tama, masyado itong may pinapanigan. Ang hinihiling ng Diyos sa tao ay hindi lamang ang magparuot parito para sa Diyos. Higit pa ito rito, ang gawaing ito ay may kinalaman sa ministeryo at pagtustos sa loob ng Espiritu. Maraming kapatid, kahit pagkaraan nitong lahat ng taon ng karanasan, ang hindi nakaisip na gumawa para sa Diyos, dahil ang gawaing iniisip ng tao ay hindi tumutugma sa hinihiling ng Diyos. Sa makatuwid, hindi interesado ang tao sa anupamang patungkol sa gawain. At ito mismo ang dahilan kaya medyo may pinapanigan din ang pagpasok ng tao. Dapat ninyong simulang lahat ang inyong pagpasok sa paggawa para sa Diyos, upang mas mainam ninyong maranasan ang lahat ng aspeto ng karanasan. Ito ang dapat ninyong pasukin. Ang gawain ay tumutukoy hindi sa pagparuot parito para sa Diyos, kundi sa kung ang buhay ng tao at ang isinasabuhay ng tao ay nagbibigay ng kasiyahan sa Diyos. Ang gawain ay tumutukoy sa paggamit ng tao ng kanilang katapatan sa Diyos at sa kanilang kaalaman sa Diyos upang magpatotoo tungkol sa Diyos at magministeryo din sa tao. Ito ang responsibilidad ng tao at ito ang dapat maunawaan ng lahat ng tao. Maaaring sabihin ng isang tao na ang pagpasok ninyo ang inyong gawain at na naghahangad kayong pumasok sa panahon ng inyong paggawa para sa Diyos. Ang pagdanas sa gawain ng Diyos ay hindi lamang nangangahulugan na marunong kayong kumain at uminom ng kanyang salita.
Ang mas mahalaga, kailangan ninyong malaman kung paano magpatotoo tungkol sa Diyos at makapaglingkod sa Diyos at makapagministeryo at makapaglaan sa tao. Ito ang gawain at ito rin ang inyong pagpasok. Ito ang dapat isakatuparan ng bawat tao. Marami ang nakatuon lamang sa pagparuot parito para sa Diyos at pangangaral sa lahat ng dako. Subalit hindi pinapansin ang kanilang personal na karanasan at kinaliligtaan ang kanilang pagpasok sa espiritual na buhay. Ito ang dahilan kaya yaong mga naglilingkod sa Diyos ay naging yaong mga lumalaban sa Diyos. Ang mga taong ito na naglilingkod na sa Diyos at nagmiministeryo sa tao sa loob ng napakaraming taon ay itinuring na lamang na pagpasok ang paggawa at pangangaral at walang sinumang nagturing sa kanilang individual na espiritual na karanasan bilang isang mahalagang pagpasok. Sa halip, itinuring na nila ang kaliwanagang natatamo nila mula sa gawain ng banal na Espiritu bilang puhunan para magturo sa iba. Kapag nangangaral, lubha silang nabibigatan at tinatanggap nila ang gawain ng banal na Espiritu at sa pamamagitan nito ay inilalabas nila ang tinig ng banal na Espiritu. Sa sandaling ito, yaong mga gumagawa ay kampante na, na parabang naging individual na espiritual na karanasan na nila ang gawain ng banal na Espiritu. Pakiramdam nila ay nabibilang sa kanilang individual na pagkatao ang lahat ng salitang kanilang sinasambit. Ngunit para bang ang sarili nilang karanasan ay hindi kasing linaw ng kanilang nailarawan. Bukod dito, bago magsalita ay wala silang malay kung ano ang kanilang sasabihin. Ngunit kapag gumagawa sa kanila ang banal na Espiritu, tuloy-tuloy na dumadaloy palabas ang kanilang mga salita.
Matapos kang makapangaral ng minsan sa gayong paraan, pakiramdam mo ay hindi kasing liit ng iyong akala ang iyong aktwal na katayuan. At tulad sa isang sitwasyon kung saan ilang beses nang gumawa sa iyo ang banal na espiritu, saka mo nalalaman na mayroon ka ng tayog at nagkakamali kang maniwala na ang gawain ng banal na espiritu ay ang iyong sariling pagpasok at iyong sariling pagkatao. Kapag palagi mo itong nararanasan, magiging pabaya ka tungkol sa iyong sariling pagpasok. Magiging tamad nang hindi mo napapansin at hindi mo na pahahalagahan kahit kaunti ang iyong sariling pagpasok. Dahil dito, kapag nagmiministeryo ka sa iba, kailangan mong malinaw na makatukoy sa pagitan ng iyong tayog at ng gawain ng banal na Espiritu. Mas mapapadali nito ang iyong pagpasok at maghahatid ng higit na pakinabang sa iyong karanasan. Kapag itinuring ng tao na individual nilang karanasan ang gawain ng banal na Espiritu, pinagmumulan ito ng kabuktutan. Kaya nga sinasabi ko, anumang tungkulin ang inyong ginagampanan, dapat ninyong ituring ang inyong pagpasok bilang isang mahalagang aral.